Woo! Good morning, good morning! Tabasan na naman. Ayan, kasama ko si Kaina, oh. Ayan, tatabas. Ano, mal- malawak-lawak na naman ang nadalay. Pagod na naman. Pagod na naman kami. <laughs> Ayan, oh. Eh, tanim pang balinghoy na naiwan, oh, nabuhay. Ayan, oh. Yan sa kagubatan. Nabuhay pa. Ayan, oh.
Mababa lang ang laper na ito.
Oh, mahaba laper, matataas pa sa amin. Ayan, oh. Kain, oh. Oh.
Mababa lang, tama lang tabasan.
Oh. Tama, tama. Mahaba.
Kalak patay.
Ang kakapal. Ang kapal ng laper, ang, ang kakapal. Oh. Ang taas pa sa akin, oh. Hmm. Ayun pa. Oh. Ano katataas sa laper dito. Pag may baka, swerte ang baka rito. Tataba ng baka pagka may baka. So, yun. Yan. Good morning, good morning mga idol. Woo!